Hi mga bro! Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back, fredtagz T V here. So, matagal-tagal din tayong hindi nagsama-sama sa ere kasi uh, almost half a year, six months tayong uh, nagtatrabaho. Medyo mahirap yung uh, internet. So, hindi tayo makakagawa ng uh, content natin. So, ngayon medyo may time na tayo kasi nandito na tayo sa bakasyon. Okay. So, tulad sa request ng five nine natin, sa subscriber natin, na kung ano daw ba ang sekreto natin, kung bakit tayo na hard as a security sa cruise ship. Okay? So, pag-usapan natin yan sa pagbabalik ng Okay, welcome back mga bro, mga five nine, fredtagz T V here again. So, pag direct to the point, walang paligoy-ligoy. Ang sekreto ko, as sa akin lang yan, as experience ko kasi nangyari sa akin yan at uh, yun ang ginawa ko. Okay, so number one, kinumplito ko muna yung requirements sa Marina. Okay, kung ibig sabihin requirements ng Marina ay uh, nandyan si B T, B T kung saan uh, yan ang kailangan, kumuha ka ng, ng uh, Seaman's Book, mayroon kang S D S D, passenger safety, kung ano pa yung mga requirements ng uh, Marina or uh, kailanganin ng mga uh, agency natin, inuna ko muna yan. Okay, so after nun, documents, natapos ko na, mga trainings, tapos ko na. So isa yan sa mga sekreto ko, requirements. Pangalawa, yung pag-a-apply. So, apply dito, apply doon, yun ang ginawa ko. So, apply ako sa online. Hindi lang isang beses yan. Every week, nagsasubmit ako ng, uh, reco-, ng uh, resume ko through online submission. Okay? Pagkatapos noon, pinapollow up ko pa personal doon sa agency. Okay? Pagkatapos niyan, hindi lang isang beses. Isang beses ikaw mag-apply. So, kailangan mo mag-apply ng uh, linggo-linggo din sa mga agency. Kung kaya mong araw-araw, araw-arawin mo sila. So sa akin, ang naubos kong resume, papel sa pag-apply, pagbibigay ng uh, resume sa mga agency, siguro mga isang rim na bond paper. Kaya ito na Nakachamba, natanggap tayo. Okay, so hindi lang yan isa ang in-applyan natin. So babanggitin ko na, nan, pumupunta tayo doon sa U P L, number one U P L. Pangalawa, C F Sharp, magkatabi lang naman yan sila. Pangatlo, B-Ship, R C C L, uh, ano pa ba yung iba? Jibson, Magsaysay, Bahia. So yun yung mga agency na ina-applyan ko through online and uh, personal na pinupuntahan doon sa office nila. Okay, so ano yan? Uh, alternate online tapos personal kang pumunta doon sa agency nila. Okay? So hindi lang yun ang klaseng pag-apply ang, gin- ang ginagawa ko. Pagka nakarinig ako or nabasa ko doon sa sa site, sa Facebook na mayroong ganitong uh, uh, silang ginagawang job fair, lalo na tong si C F Sharp, si R C C L at si Magsaysay. Nandun ako. Si, si F Sharp naman, pag nagja-job fair, doon lang yon sa building nila, sa area nila. Palibot lang yan doon sa area nila. Okay. So si Magsaysay naman, meron din sila building doon. Minsan, ibang lugar din sila nagja-job fair. Naalala ko nga, nandun sa may P O A, nag-job fair din yun sila doon. Okay. So si R C C L naman dito sa Sheraton, sa may Pasay. Pumunta din tayo doon. Okay, so yun yung klaseng pag-a-apply na kailangan natin. Hindi lang tayong umasa doon sa apply natin sa online. So hindi yun. Kailangan natin talaga ang sipag ng pag-a-apply. Okay? So ano pa? Yun nga, nasabi natin yung sipag. Kung kaya mong pumunta ng araw-araw, linggo-linggo, doon sa agency na ina-applyan mo, hindi lang isa, hindi lang dalawa. Kailangan mo hanggat kaya mo, puntahan mo sila lahat. Kasi may kasabihan nga na kung saan mas marami ang ina-applyan mo, malaki ang chance mo na matanggap. Okay? So, yun. At uh, tiwala lang sa sarili. Positive thinking lang lagi. Okay? So, yun. Hanapan mo lang or uh, kailangan mo lang ang tiyaga, tiwala sa sarili, at siyempre, kailangan mo ng dasal na sana uh, one of this day, isa ang resume mo na mapili ng mga recruiter per agency. Okay? So, yun yung sekreto ko kung bakit uh, tayo natanggap. Okay, so si Carnival ang uh, unang nakapansin ng resume natin. So, mapalad tayo na Napansin yung resume natin, kaya yun, nandito tayo ngayon kay Carnival. Okay? So, yun lang mga bro. Uh, sana nakatulong at nakapagbigay ng tip kung paano tayo nag-apply at paano tayo natanggap sa agency natin ngayon. Alright, salamat at sana mai-share nyo sa iba kung paano at anong diskarte kung paano tayo mag-apply at diskarte din kung paano tayo natanggap sa agency natin ngayon. Salamat! Thank you for watching. Sana kung bago ka lang dito sa channel ko, please uh, pindutin nyo yung subscribe button and the notification bell. Alright?